Si Doctor Hermano Silvala ay isang espesyalista na pinapalakas ng kanyang sariling mga ambisyon hanggang sa dumating ang panahon ng pandemya. Ang kanyang ospital sa isang kilalang lungsod ay laging full capacity, at ang mga demand ng kanyang karera ay lumampas na sa kanyang inaasahan. Pero hindi siya kontento. May hinahanap pa rin siya sa kanyang sarili. Isang araw, marinig niya ang tungkol sa isang maliit na bayan sa dulo ng bansa, na nahihirapan harapin ang maraming kaso ng pagkakasakit dulot ng pandemya. Dahil dito alam niya sa sarili na kailangan niyang gumawa ng aksyon para makatulong. Hindi na hadlang ang pera at kasikatan. Panahon na upang magbigay pabalik sa kanyang propesyon. Sa isang simpleng bag ng mga gamit at ang kanyang kasanayan sa medisina, nagsimula si Hermano sa isang paglalakbay patungo sa isang bayan na nakatago sa kabundukan. Ang kanyang patutunguhan ay malayo sa mapa, kaya't nawalan siya ng direksyon. Ngunit ang tadhana, o marahil ang isang mas mataas na kapalaran, ay nagdala sa kanya sa isang ibang landas, isang landas na diretso sa isang bayan na madalas apektado ng gulo dulot ng mga armadong rebelde. Hindi ito ang bayan na unang pinagplanuhan niya na puntahan, ngunit ito pala ang lugar na higit na nangangailangan sa kanya kaysa sa kanyang inaasahan. Pagdating niya sa lugar, agad nagtayo si Hermano ng isang maliit na klinika gamit ang mga resources na meron siya, tinutulungan ang mga may sakit, sugatan, at mga mahihirap. Hindi nagtagal, ang kanyang mga kamay, bihasa sa operasyon at emergency care, ang naging tanging lifeline para sa marami. At isang gabi na hindi inaasahan ng pagkakataon, dumating siya, sugatan, at desperado para sa tulong. Ang kanyang pangalan ay Leah. labinwalo anyos, isa siyang bahagi ng grupo ng mga rebelde na nanggugulo sa bayan, at habang siya ay pumapasok sa klinika, nakita ni Hermano ang malalim na sugat sa kanyang tagiliran, at ang dugo na tumutulo mula sa kanyang basang damit. Hindi siya ordinaryong pasyente, may apoy sa kanyang mga mata, isang determinasyon na nagpapakita ng matinding pagnanais na mabuhay. Ginawa ni Hermano ang kanyang makakaya, sinagip niya ito sa bingit ng kamatayan. At sa kanilang maikli subalit matinding koneksyon, may isang bagay na tumibok sa kanyang puso. Si Leah ay may malumanay na ngiti at pusong puno ng mga kwento ng kanyang mga laban, at habang siya ay nagpapagaling sa ilalim ng pangangalaga ni Hermano, lumalim ang kanilang ugnayan. Hindi niya namamalayan, dahan-dahang pumasok na pala ang pag-ibig sa kanilang mga puso. Habang lumipas ang mga araw, nahulog si Leah sa pagitan ng mundo ng kanyang rebelde at ang buhay na ipinangako ni Hermano sa kanya, isang buhay na puno ng kapayapaan at pag-asa.
Ngunit malalim ang adhikain ng misyon ni Leah, at tinawag siya ng kanyang tungkulin pabalik sa rebelyon. Hindi alam ni Hermano na ang grupo ng mga rebelde ay may utos na ibalik si Leah, gaano man kalaki ang halaga. Isang gabi, habang ang bayan ay tinatangay ng kaguluhan, gumawa ng desisyon si Leah. Nasa pinto na ang mga rebelde at kinakatok ang pinto. Parating na rin ang militar na nasundan sila at sa may kanto ay nagsimula na ang engkwentro. Nakapasok rin ang rebelde sa klinika at pilit siyang isinasama. Pero hindi siya natinag at dahil sa katagang binitawan na salitang pagmamahal sa doctor ay ibinunto ng leader ng mga rebelde ang galit sa doctor na si Hermano at sa harapan ni Leah ay itinarak ng leader ang isang punyal sa dibdib nito. Sa kanyang wedding dress, isang simbolo ng buhay na sana ay mayroon siya kay Hermano, hawak ang mahabang armas ay di nito napigilan ang sumigaw na paiyak, hindi para sa kanyang layunin, kundi para sa lalaking minahal niya. Hawak ang isang baril at may apoy sa kanyang puso, pinakawalan niya ang lahat ng galit at lakas na meron siya. Pero huli na. Ang labanan ay nagpatuloy pero mabilis kumalat ang apoy ng digmaan. Sinubukan ni Hermano na tumindig kahit sugatan, ngunit ang apoy ay mabilis na tinupok ang klinika. Namatay sila Hermano at Leah ng magkasama, at ang kanilang mga buhay ay nagsanib sa huling sandali ng pag-ibig at sakripisyo. Ngunit kahit sa kamatayan, hindi pa natapos ang gawain ni Doktor Hermano Silvalla. Ang bayan, na labis na nalugmok sa pagkawala ng kanilang pinakamahalagang manggagamot, ay nakatagpo ng isang himala. Kumalat ang mga kwento sa mga tao, kung paanong sa pinakamahirap na gabi, ang mga tao ay magigising at makikita ang mga pintuan ng klinika na bukas, at isang malambot na liwanag na kumikislap sa malayo. Ang mga may sakit o nangangailangan ng tulong ay tinulungan at pinagaling ng isang presensya na hindi nila kayang ipaliwanag. Naniniwala ang mga tao na si Doktor Hermano Silvalla ay naging isang patron, hindi ng digmaan, kundi upang maging gabay. Patuloy siyang nakikita na naglalakad sa kalye, tinutulungan ang mga nangangailangan. Paminsan-minsan, may mga tao na magsasabi na naramdaman nila ang kanyang presensya sa kwarto, ang kanyang kamay na minsang hinawakan ang parteng braso o likod sa mga pinakapayak na sandali ay makikita ang marka. Habang ang mga taon ay lumipas, ang mga tao ng bayan ay nagtayo ng isang monumento bilang pag-alala sa kanya. Hindi lang ito isang estatwa, ito ay isang lugar kung saan sila pumunta upang alalahanin ang lalaking nagligtas ng maraming buhay, na ang dedikasyon ay nagbago ng tadhana ng buong bayan. At kapag sila'y tumingala sa batong imahe ni Doktor Hermano Silvalla, alam nila na naroroon pa siya, naglalakad sa kanilang kalye. At nakatuon ang damdamin na nakalaan para sa kanila.
For more life-changing daily quotes, click like and subscribe to this channel.